Makawala pag panuhot, buhi.
Hmm. Mapanuhot jud siya kay siling pan init kayo magod. <laughs>
Oh, diya gyud.
Gani init bitaw kay ron eh. Bawi pa tong sig anhin mi diri nga sig ulan.
Oh, sige ulan.
Kada biyahe jud ulan.
Kami grabeng panagang gani namo pero na overload gyud ko dito sa M B C kay
Ay, mi kuya pud mo didto.
Tanan gikan dito napislango.
nag
Mm. Lain mag ang M V C man gud kay bugnaw then init.
na
Init.
mm,
Taligsik.
Antin
Ato yung last time, atong kuan nga initan ni ulanan.
oh,
init nga siging Cairo pagkataod-taod ni kalit lag taligsik nga
Pareha ay. Relax na paabot ng doktor ah.
ni kalit lag taligsik nga ang gout niya mura nag
muna nga nasuod na pud.
kini sakit ni hmm. Limpyuhanan gyud imong atay ug imong kaugatan mo nang ga-gout ka. Huli lang ka, relax. Paumot lang ha. Hmm. Hmm.
Ay na pa kay <laughs> isa ka isa ka dugay aya pa ba.
Relax.
Hmm. O ba siya kapahilot po sa inyo?
Pulo. Ay kanang hilot-hilot raw nga amo ang hilot-hilot yo ta kabalog asa na mo hilot. At pataka laglanding ang kamot. Hey!
Alas onse na no.
Wala pa. Hapit na. ten forty-five.
Ah, human na ni. Timo-timo ta tungag.
Kasi
Wala na kuan, wala na padayon.
wala ayon.
Dayon mo to nga pag-retire po nila, ani sila dire for good. Awa may mga pangbuhaton kani lagi mga hard worker nga mga tawo, ngita og trabahoon.
No na.
Oh, mo na nga nagpatawag sila namo.
Ha.
Oh, grabe kuto eh.
Hmm. Nice.
Musta?
Relax. Ibalik mo kamot. Relax ana ana. Relax di diri diri. Ana iso so. Hayang sa kato. Hayang gyud ana higda. Ah, relax. Kamot lang.
Ay lang ipag-M T L.
Bitay lang mo, ana bitay lang.
Oh, na.
Hmm. Kuratan ka? Sakit?
Sakit ang gani.
Oh.
Nangusog mo sagod.
Mangusog mo ka gamay. Hmm.
Okay.
Relax mo.
Sakit man gud sa mahilakot pod.
Hmm, okay din.
Oh.
Ano pa yung inat yun.
Kuko naman ni ugat ani gud ni ko ano.
Ang lisod ana kay ang iyahang kaning katong gitawag og ah, ligament tendons niya ba.
Mm.
Kanang bitong murag mga wire nga puti nga gahi kung sa tiil pas manok na ato man ang makaon o kat
Mm. Mm. Cartilage, kanang cartilage.
kana siya kung kana ang magaot mo mo gini mga bug, mga gahi mo na lisod
Mm. Mao na iya lugar.
dugay kaayo na siya. Mo na iyaha diri diri nga side mo na nang gahi mo nang kini siya di na mapiko kini.
Lagi.
Ini kani itong murag ugat kalo man yun.
Mm.
Muna kusog mo bira.
Mm.
Agay.
May gyud sakto gyud inyong pag-meeting diha.
Lagi.
Mm,
Ikaw lagi,
Relax lang.
tawag yun.
lagi nakimingon jud ka dok. <laughs> Kay pag wala mo kamingon di gyud ko ka balo. Perfect jud kayo pagka-meeting niya.
Mm.
Kasi kaya text dinokod.
Mm.
Mm.
Nag-ampo mo mo gahapon nga
Oh.
Mao gyud. Naimba mo gapon.
Wala mi kasimba kay kuan man kana ang di man siya kalakaw gud.
Kaya atong balay di mo kalakaw.
pero oh, aham mo dapit ta diri o dito sa
Guys.
Sa dito mi sa Rama.
Riverside.
Sa diri sa Rama Beach sa Clarin. Na may simbahan dira inya kay wala may driver, may gani kanang among driver among gagaw.
Ah,
Tuwa man po na sa kuan sa Mulabi god. Ganina nag-offer siya nga te unsa man kana ang kinsa may maghatod ninyo. Kung wala may mohatod na mo wala daw si Papa inka. Ana din siya nga sige ma- mag ako mag-drive kay apil man ko to sa cooperative.
Ah.
Manang mi offer siya nga kuan sige manang iya iyong minahatod dire. Na nag-istorya ha?
Ay, natawag mo daan.
paim na otro sa David.
Mm. Ay, natawag mo daan.
Otro
Nagtawag siya daan ngayon nana. Kabalo man siya nga na inanay na ni Papa.
paim na ta ka otro ha. Kay aron ma-flushing gyud kag ayo. Aron mo regulate to diretso tong kuan tambal. Kana siya omega three ang taas ana D T P A
Nabi may kuan dito dok kana ang omega three nga kuan nga capsule. Gikan to sa kuang uh, sis tan
laing nasod. Kana siyang omega three, omega three ra gyud nga pure.
Mm.
Kani siya naa ni siya omega seven ug nine.
Mm. Pero pwede po to siya mainom eh.
Pwede ra to. Pero hina kayo to.
Mas mm.
Hinay iyahang kuan.
Tugan jud kay tanan.
Capsule ang dapat nato imnon
Ano siya mura siya.
ang capsule is nara sa five hundred milligrams. five hundred to one thousand milligrams ang dagko.
Mm. Mm.
Ang one thousand milligrams is equivalent na siya sa zero point one milliliters.
Mm.
Or kung sa sa kanang injection pa one c c or sa kanang dropper.
Mm.
Oh.
one milliliter.
Kung one milliliter is two capsule na siya.
Ah, isa ra man mag-inom man ka, mag-inom man ka na pa no?
Nalagi na kayo init imong paminaw.
Mm.
Nag-inom ba ka to pa?
Ang one
Asa?
Tong kato bitong murag gel gel bitaw, nag-inom ba ka to pero isa ra sa usa ka adlaw.
Hmm. Kay Sara.
oh dili.
Dili siya.